Uy! Nakahuli ako! Yay! Woohoo! Yan mga kanguso, nakahuli si Kuya Justin. Wow! Dito naman ang spot niya sa kabila.
Oh, yeah.
Oh, diba? Via free spot. Yan. Nice. Woohoo! Kaway-kaway, kuya! <laughs> Di ba kakaway si kuya? Hawak niya ang ano.
Bulig, bulig.
Wow, ayan. Bangus? Ay, big-big pala. Sorry, magkamukha eh. Oh, diba? Ang galing. Pain niya. Ayan. Gumagalaw, may uod. Tapos may feeds. Tapos may bulate din siya. Ayan, oh. Woo! Ayan, may namimingwit sa gedli. Ayan sila, namimingwit. Ang layo.
Yan, dito daw tayo. Paparada. Sa may school. Good morning mga kanguso! Welcome back to my channel. Kung bago ka sa channel ko, please subscribe mo na at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa aking video ng i-upload. Ngayong araw, nandito tayo sa Calumpit, Bulacan, sa may Santa Lucia, malapit sa school. Ayan, dito tayo. Free spot! Experience free spot. Ayan, nakita nyo, may mga taong nag-fishing. Ayan, dito tayo. Woohoo! Lakad tayo, hanap tayo ng spot natin. Yan sila, oh. Nagpi-fishing. Good morning, sir. Kanina pa po kayo? Ah, anong isda po nahuhuli dito?
Tilapia.
Ah, tilapia. Ayan, may mga nagpi-fishing dito. Hi, sir. Ayan. Makikitabi tayo sa kanila. Ayan. Hi, sir. Pan. Hello po, hello. Yan. Free spot tayo ngayon. Makikihilera tayo sa kanila. Ayan, may nagpi-fishing dito. Ayan sila. O, yan yung setup ng rod. Hello po, good morning.
Hello.
Ayan. Ayan. Sila. Pa.
Hi.
Yan si Sir Chillax.
Vlogger kayo ate.
Yan o, nakaset up na siya. Nahuhuli dito?
Tilapia po.
Tilapia lang ba?
Saka roho.
Ayan. Ay, sana makachamba tayo.
Oo nga po.
Ayan, parang nagalaw yung ano mo, sir, ah.
Eh, kanina pa po gumagalaw eh. <laughs> Sa lakas ng hangin.
<laughs> Ayan. Yan ang setup nila. Hello, hello, sir. Kaway-kaway ka naman dyan, sir.
Hello.
Ayan.
Kahuli sana kami.
Yan, makahuli daw sana. Makikihilera tayo sa kanila, mga kanguso. Dito, sa gawi dito, banda. Yun, oh. Dito sumuot yung aking asawa. Dito. Ito ang napili niyang spot na kahilera. Iyaw. Uy, eto maganda kasi may lupa. Yan. Yan mga kanguso, kita nyo naman, sumikat na ang araw. Dito tayo sa kalaparang ito mag-fishing. Ayan. Ang daming floater dyan. Ayan, no. Kasi may mga nag-fishing na dyan. Dito tayo. Let's go! Yan mga kanguso, set up tayo.
Ayan mga kanguso, eto na. Nakapaglagay na ako ng pain. Try na nating maghagis. Alright. Ayan si boss, may nahuli. Boss, patingin ang huli mo. Ayan. Bangus? Ay, bidbid pala. Sorry, magkamukha eh. O, diba? Ang galing. Ayan. Dito po yan sa Santa Lucia, Calumpit, Bulacan. Nakabidbid si Sir. Ayan, oh. Yan. O, diba? Bidbid. Yan si Sir. Nice catch.
Pa tayo ng kuwan.
Yan mga kanguso si Kuya. Nagpi-fishing dito. Pero tinan nyo, kakaiba yung nakita kong pain niya. Ayan. Gumagalaw, may uod. Tapos may feeds. Tapos may bulate din siya. Ayan, oh. Woo!
Kaya nilalagyan namin ng feeds para uh, mawala yung dulas.
Ayan. Mamaya abangan natin kung anong mahuhuli ni Kuya. Ito si Kuya, oh, bagong dating din. Ayan, nagse-set up. Si Kuya, oh, ayan, tamang chill. <laughs>
Mababaw yan, pare. Laliman mo pa.
Anong huli mo, Kuya? Ayan, dyan lang daw siya sa gedli. As in, sa gilid lang.
Mm-hmm.
Ayan. Woohoo! Hihintay tayo na may mahuhuli dito sa area na to. Ganito lang daw, wag daw ihagis ng malayo, sabi ni Kuya na kausap ko. Lawak nito. Mga kakanguso, nasa tabi ako ni Kuya Edmond. Sabi niya, masyado daw malaki ang hook ko. Ayan, kasi bibigyan niya ako ng pain. Lagyan daw ng uod, saka bulate. Ayan. Siya yung madalas namimingwit dito. Dito yan sa kahabaan ng Santa Lucia. Ayan. Yan, mga nagpi-fishing dito. Nasa gedli ng kalsada. Street fishing. Yan. Kita nyo, mahaba yan. Dami nagpi-fishing. Yan. Naayos ni Kuya <laughs> Edmond yung aking pamingwit.
Tignan mo lang kung saan kakagat. Kung uod o bulati.
Yan. Abangan daw natin kung saan kakagat, sa uod o sa bulate. Yan yung uod. Nilalagyan niya ng feeds para daw hindi madulas. Ayan. Tinutusok ni Kuya. Ganyan. Lima ang tinusok niya. At dinagdagan niya pa. May bonus.
Kailangan mo yung madami.
Yun, oh. Yan. Shoutout sa'yo, Kuya Edmond. Marami pong salamat. Try na natin. Ito yung, yan.
Amin lang siyang nakasayad.
Ito yung ginawa niya. May bulate dito. Tsaka uod. Let's go! Samahan niyo ako. Babalik ako doon sa pwesto kung saan ako namimingwit. Salamat po, Kuya! Ayan. Woohoo! Try natin. Free spot. Ganito. Iba-ibang pain ang ating ginagamit. Ito na. Yung aking pinupwestuhan. Dito lang daw.
Saan mo lagay yan? Dito sa loob, sa kabila. Sa kabila. Diyan mo lang ilagay.
Ayan. Dyan daw banda. Agis ko. Charan. Ay, napasobra. Yan.
Baka hindi sa...
Mga karanguso, nagpipishing sa kabila. Ayun pa. Kabilaan. Ayan, may nahuli si Kuya. Torsilyo daw maliit.
Sige.
Patingin po. Ayan. Nice. Nakahuli si Kuya.
Laki na ng palaki tilapia, oh.
Ayan, oh.
Oh.
Nakahuli siya. Tilapia naman. Ah. Yan si Kuya nakahuli. Sana. Yun. Nakahuli na. You know. Fish on, Papa.
Uy, meron nga.
Oh, oy, biya!
Ah, <laughs> biya, yay!
Wow, nakahuli si Papa mga kanguso, biya.
Yan oh, yay!
Ayan.
Alright, nakaisa din.
Alright, fish on, Papa.
Oh, kala ko masiro na ako.
Woo!
<laughs> Oh, yay!
Nakabiya siya, panalo.
Yan oh, biya.
Oh, diba, biya. Free spot. Nice, Papa.
Uy! Nakahuli ako! Yay! Woohoo! Nakahuli ako ng...
Nice.
Ano to, Mayan?
Mayan yan, oh.
Mayan! Woohoo! Fish on! Ano to? Biya! Nakabiya ako! Woohoo! Biya naman ang aking nahuli. Yan mga kanguso, nakahuli si Kuya Justin. Wow! Dito naman ang spot niya sa kabila. Lumipat kasi kami sa kabila. Ayan. Avatar daw ang tawag dito. Ayan. Nandun ang aking asawa. Charan! Fishing dyan, oh. May nakaparadong tricycle, motor. Ayun, oh. Tapos yan. Dami nagpi-fishing.
Uy!
<laughs> Ang liit. Grabe! Yung pala yun. <laughs>
Hmm. <laughs> Nadali ni Mama. <laughs> Ano yan?
Fish on. Biya.
Yeah.
Yung
Galing.
gusto ng biya pala bulate. Effective pala sa ganito bulate, no?
Oo.
Kaya si Justin nakahuli. Hello po mga boss. Ayan. Pakaway-kaway naman dyan mga boss. Ayan, mga nagpi-fishing dito sa Santa Lucia, Calumpit, Bulacan. Tapos dito sa kabila. Ayan. Ang gandang tingnan ng mga floater nila, oh. Ayan. Ang kanilang mga floater. Hello po! Ayan. Yan si Sir. Busy busy. Ay, Sir, patingin ang iyong huli. Parang malaki. Ayun. Yan, nakahuli si Sir. Wow. Malaking tilapia. Ang laki! Panalo! Grabe. Ayun, gumagalaw pa. Wow, nice. Galing mo naman, Sir. Yan si Sir. Woohoo! Galing. Ito pa si Sir. Sir, patingin ang huli mo, Sir. Ayan. Balita ko, may nahuli daw si Sir. Ay.
Ayan. Ahay, panalo. Ang daming huli ni Sir. Ang galing. Hindi ko mabuhat. Ang bigat. <laughs> Ayan. Silipin natin. Ayan oh. Kabusawan. Ang galing. Sir, anong pain mo?
Ano yung kantara?
Pa?
Kantara. Bulate.
Bulate. Ayan. Ang kanyang pain. Ang galing ni Sir. Kaway ka naman, Sir. Ang dami mong huli. Alright. Ito si Sir, oh, namamayong pa. Oh, di ba? Sir, kaway ka naman dyan. Yan. Nice. Dito po yan sa kahabaan ng Santa Lucia, Calumpit, Bulacan. Ang dami nagpi-fishing, street fishing. Ayan. Kaway-kaway mga sir. Yan. Patingin naman po ng inyong huli.
Doon po sa ano?
Na, nandun daw sa kabilang panig. Yan daw.
Ay, ito! Bulig, bulig, bulig!
Wow! Panalo! Naka, nakadalag si kuya.
Laki oh! Bulig!
Ayan. Woohoo! Kaway-kaway kuya! Hindi makakaway si kuya. Hawak niya ang ano.
Bulig, bulig!
Wow, nice! Ipapakita ko po sa inyo ang aming nahuli. Tada! Bye-bye! God bless everyone!